Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng nagta-trending na three D Gemini na figurine natin sa Facebook. So, ganito lang kadali yun guys. Pwede kayong gumamit ng uh, ChatGPT at pwede kayong gumamit ng Google Gemini dito sa ating Google. So, libre lang to guys, huwag kayong mag-alala. So, punta lang tayo sa Google and then isearch nyo lang yung Google Gemini A I. Ayan, yung nasa unahan yung pipindutin mo. And then, medyo matagal lang to guys. So, dapat guys may nakaready ka ng uh, picture na gagamitin mo para dun sa i-upload natin. So, and then, kailangan is nakaready na rin yung uh, uh, definition kung paano natin siya i-upload. So, parang meron tayong i-describe. So, pag nandito na tayo guys, no thanks lang ang ilagay natin. And yan. So, kailangan guys is naka-subscribe uh, kayo dito sa inyo gamit yung inyong uh, Google. And then, yung add plus sign, i-add nyo lang. And then, hanapin lang natin dito yung picture na gagamitin natin. And then, uh, ilalagay lang natin dun sa ilalim yung Ask Gemini, yung i-describe lang natin. So, meron ako naka-ready dito na uh, gagamitin ko. So, yan, pwede nyo rin itong gamitin. I-copy-paste ko na lang. And then, ilalagay ko dyan sa comment section. So, ayan. So, kailangan pala guys is naka-ready na pala yung copy-paste nyo. Kasi yung nandito sa Gemini na nilagay nating picture is nawawala. So, pindutin mo lang ulit yung plus sign. Ayan. And then, hanapin nyo ulit yung picture na uh, i-upload natin. So, hanapin ulit natin. Ayan. And then, ilagay ulit natin dito yung kinopy-paste natin. Ayan. And then, i-send na natin. Ayan. Hintayin lang natin guys na mag-generate. Sobrang matagal to mag-generate. So, maghintay lang tayo ng konti. So, makikita natin yung, yung resulta ng ating in-upload. So, ayan. Just a seconds lang daw. So, ayan. So, kailangan meron din tayong nagte-trending na ganito. Uh, yan, para uso. Kailangan nasa uso rin tayo. So, ayan. Simple lang naman to. So, ayan. Ito na. Lumabas na guys. So, diba? Nagawa natin nang hindi nagpapa-edit sa iba. So, para makuha yan guys, i-click mo lang yung picture ng matagal. And then, may lalabas na download dyan. Ayun sa taas guys. Ayan. Yung sa taas may nakalagay na download. Ida-download lang natin. So, ayan. Tapos, mada-download na. Mapunta na yan sa inyong gallery. So, ganyan lang gumawa ng uh, nagte-trending na three D Gemini picture natin. So, meron pa ako isang gagawin guys. So, naalala ko nga pala is, meron nga pala akong e-bike na ano, di ba yung iba kasi guys, ano, motor yung ginagawa nila. So, ako naman e-bike kasi, may e-bike ako. Ayan, i-upload lang din natin. Hanapin lang ulit natin yung uh, picture ng e-bike natin. So, alam ko nandito pa yun eh. Hindi ko pa siya binubura.
So, tapos, uh, meron din akong ilalagay na ika-copy-paste lang natin. So, ilalagay ko rin sa comment section paano uh, yung description nung picture na gagawin natin. Ayan. So, maglalagay lang din tayo ulit ng description para magawa ulit ni Gemini yung ating um, model na e-bike. So, eto guys, yung aking kinopy-paste. So, ang nakalagay kasi dito guys is ano, motor na Aerox yung sa kanya. So, ang gagawin ko lang guys is papalitan ko yun ng e-bike. So, ayan, ayaw ma-copy-paste. Ayan. Copy-paste lang natin. And then, balik ulit tayo dito sa ating ginagawang uh, uh, kay Gemini. Ayan, so ayan nga nawawala nga. So, dapat pala guys is naka-ready na yung copy-paste natin bago natin ilagay yung picture. So, upload lang ulit natin yung picture. Ayan. And then, i-upload ulit natin. And then, tsaka natin ilagay yung description. So, i-edit ko nga lang to dahil nga ay motor yung nakalagay dito. So, papalitan ko lang siya ng e-bike. So, naalala ko kasi may e-bike nga pala ako. So, ayan, iyon yung ilalagay ko. Kasi yung iba guys, motor yung nakikita ko, diba? So, ako guys, itong aking e-bike na gagawin. Sobrang satisfied naman ako sa naging resulta kasi ang cute-cute niya, ang ganda-ganda. So, ayan, itry nyo din to guys. So, wala naman tong bayad eh. Yung iba kasi, iniisip ko kasi kung paano siya gawin. Tapos nakita ko meron nag-upload na ganito lang pala yung gagawin niya. Napakasimple lang naman pala. Hindi na natin kailangan magpa-edit sa kahit na sino. Kayang-kaya natin to guys. So, ayan. Ilagay lang natin yung e-bike and then isend lang natin. Tapos mag-generate ulit yan guys. So, yan. Maghintay lang tayo ng seconds. Ayan yung aking e-bike. Oh, ang cute-cute, diba? So, ganyan din yung lalabas dito sa ating uh, pinapa-generate. Ayan guys, oh, diba? Ang cute-cute ng aking in-upload. So, picture na to, i-up, uh, kunin lang natin, i-download lang natin, and then mapupunta ulit yan sa gallery. So, diba? Meron na tayong nagte-trending na mga three D na usong-uso ngayon. Ayan, hindi na tayo mahuhuli kasi updated na tayo at meron na tayong ganito. Yun lang guys. Thank you for watching. Gawin nyo na rin yan para meron din rin po kayo.
Depends on what you saw in the first two.